Hi guys! Welcome to T J T V. Share ko lang sa inyo yung aking pinagkakaabalahan dahil sa monthly na lang tumataas yung bill ng Meralco. Nakaka-stress, nakakasakit ng ulo. Kaya naisipan kong mag-D I Y ng solar setup, twenty-four volts, one kilowatts. So salamat sa nag-sponsor. Share ko lang sa inyo yung unboxing ng mga pyesa na binili ko. Baka magustuhan nyo rin gumawa ng ganito. If ever need nyo yung ganitong setup, andyan yung link sa description kung saan ko nabili yung mga pyesa guys. Legit ang lahat. Ayan, so meron tayong Samdon twenty-four volt one kilowatt. So yan yung ina-unbox ko ngayon. May kasama na siyang wire na ten A W G. Tapos may mga tornilyo na din yan guys. So magandang klase yan. Meron kasi akong nagawa niyan three years ago. So hanggang ngayon, nung binalikan ko siya ay okay na okay pa din yung aming ginawa doon. So mataas yung quality nitong brand na to. So ayan, so far so good yan. So ito naman yung ating, ah, M P P T na controller. Samdon sixty amperes. Supported niya yung twenty-four volts saka twelve volts. Andyan yung specs, lalagay ko sa screen para makita nyo. So magandang quality din yung brand na yan guys. Bali, ito din yung ating, ah, B M S. So naghanap tayo ng ibang model na B M S, yung medyo mura. Tapos at the same time ay smart B M S na siya, may Bluetooth application. A L Smart B M S yung brand. Andyan sa left side ng screen yung sample ng Bluetooth apps niya. Supported dito yung active balancing tsaka yung passive balance. So kaya maganda to. According dun sa manufacturer ay hindi na kailangan ng active balancer nito. So meron kasamang ano to guys, mga harness. Ang wala lang dito yung positive tsaka negative wire na. Yun lang yung disadvantage na itong model na to. Pero ang the best na to guys, meron siyang Bluetooth apps na pwedeng i-download. Tapos mamomonitor mo lahat ng cells niya, yung mga under tsaka over voltage. Tapos at the same time pwede mo rin i-control yung pagcha-charge saka pag-discharge. So just in case kailangan mong full charge yung battery mo at iisa lang yung panel mo, applicable to at maganda tong gamitin kasi pwede mong i-stop yung pag-discharge ng battery. So ayan, kung makikita nyo maganda rin yung quality niya. Ito naman yung mga breakers na ginamit natin, mga M C B. Ang brand nito ay Taxnel. So apat na piraso yan, bali meron na rin yung, uh, display. So para sa ating pagmamonitor ng mga wattage at voltage. So ayan guys. So yung isa dyan ay, uh, isang inverter pang test natin yan. Ito naman yung wire na in-order natin, single P B wire yan, bali red and black, ten millimeters. So ayan, galing yan sa P A W M R. So magandang klase rin yung wire na to. So meron siyang polarity, may color identification, kaya okay din to lalo na sa mga nagdi-D I Y. At ayan yung solar panel natin, four by eight yung lapad niyan guys. Bali nabili natin yan online. Ayan, bali ito yung ating test run. Kasi nga wala pa yung ating LiPo battery na order. So ang ginamit natin dito ay apat na pirasong twelve volts battery nakaparallel, twenty amperes bawat isa niyan. So so far okay naman yung ating, uh, M P P T, pati yung breaker. Nung tinest natin ay wala namang naging issue.
Ayan, so ito na yung unboxing ng ating mga LiPoCal battery. three point two volts bawat isa. Ayan, so sinukatan ko muna kasi baka mayroong discrepancy sa voltage. So far, okay naman. Wala namang naging issue, wala namang bloated at lahat yan brand new. So tatlong store yung pinanggalingan niya kasi anong nangyari, nagkamali ako ng order sa una kong, uh, order. Kaya ang nangyari is pahiwa-hiwalay sila ngayon ng supplier. So far, okay naman lahat ng dumating sa akin. While waiting ba para matapos yung ating top balance ng ating mga lithium battery, ay sinet up ko na yung ating e-bike for twenty-four volts. So nag-series ako dala-dalawa para lang ma-set up ko na yung ating inverter. So ito yung kinalabasan niya guys, naka-wall mount na siya. Ito na yung kinalabasan ng ating setup. Bali nagawa ko na yung ating lithium battery. Nakakabit na yung ating battery dyan. Natapos na din lahat ng wirings, pati yung ating mga relay, nakasetup na, pati yung ating B M S ay nakasetup na. At, uh, nag-charge tayo dyan guys. So kung makikita nyo, yung ating battery ay nakaseries yan. Nag-wiring na lang ako dyan. Tapos hindi ko pa na-compress yan kasi wala naman akong pang-compress. Waiting na lang ako sa aking order. So kasabay yung ating small setup, makikita nyo, tini-charge ko siya sa aking power supply na ten amperes para lang matesting ko din siya. So just in case may interesado sa inyo na bilhin niya ang small setup na yan, P M nyo lang ako guys. So all in all, ito na yung ating, uh, lahat ng setup. So yan na yun guys. So kung interesado kayo guys sa ganitong setup ay mag-leave lang kayo ng comment or i-message nyo ako sa aking messenger. Pag-usapan natin. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe at hit yung notification bell para updated kayo lagi sa mga darating pa nating video. Maraming salamat. Bye!